Ayan guys, magkano yung mais dito sa Hong Kong? May mais sila na iba't iba yung kulay, pero mayroon din mais na sweet corn. Yan, dilaw. Ano siya? $5 yung isa, pag tatlo yung bibilin mo is $12 lang. Yan, yung mais dito sa Hong Kong guys. Ang ganda no? Ganda ng kulay. Paborito ko yung malagkit kasi siya guys. Malagkit yan. O, diba? Malagkit na mais. Laki ng <laughs> Diyos ko, laki ng bell pepper. Yung bell pepper nila, oh. Grabe yung bell pepper nila, guys. Sobrang laki. O, diba? Alam niyo dito yung singkamas. Yung singkamas dito, guys, is $10 one. <laughs> Ayan, $10 one. Magkano yung singkamas? $10 one. Ginugulay nila yung singkamas dito, guys. Gulay is life. At saka dito sa atin, di ba mayroon dito? Mayroon nito sa atin. Na ano to guys eh. Nakadikit sa puno ng kahoy, $10 din siya. Masarap yan.
國記雲餃感恩回饋，為感謝廣大街坊嘅支持。新鮮餃子雲吞全場買一磅送半磅，新鮮餃子雲吞買一磅送半磅，純手工 包製，新鮮美味健康。
Marites lang. <laughs> Repolyo dito, $10 lang din.
食餃子就食國記雲餃。
Ay, okra. Okra yung gusto kong bilhin eh.
國記雲 餃感 恩回饋，為 感謝廣大街坊嘅支持。
Kaya magkano yung okra dito sa Hong Kong? Ah, $8.
新鮮餃子雲吞全場買一磅送半磅，新 鮮餃子雲吞買一磅送半磅，純手工包製，新 鮮 美味健康。
$8 yung okra, guys. Ayan o. May iba na tuloy yung kulay.
食餃子就食國 記雲餃。
Yung okra is $8. $8, $8. Pero pag bumili ka ng tatlo, tatlo 20.
國記雲餃感恩回饋，為感謝廣大街坊嘅支持。
Langgot, langgot.
新鮮餃子雲吞全場買一磅送半磅，美味健康。
Nadilis dito, 30.
食餃子就食國記雲餃。
$30. Hipon nila is 20. Pinakamahal nila dito guys, octopus 258.
國記雲餃感恩回饋，為感謝廣大街坊嘅支持。
Pang sabaw yan.
新鮮餃子雲吞全場買一 磅送半磅，新鮮餃子雲吞買一 磅送半磅，純手工包製，新鮮美 味健康。
Ito yung dumidikit sa puno ng ano guys. Sa puno ng bamboo. Diba? Tumutubo yan sa puno ng bamboo. Mahal-mahal niyan dito guys.
食 餃子就食國記雲餃。
Ginugulay nila pala yan. Sa atin parang sabi natin ano, ihi ng ahas. <laughs> Pag bibili ka dito ng pork, kailangan mong pumila. <laughs> Ang haba ng pila minsan.